Ah. Na nga, tapos na tayo mag-pick up dito sa P G C, no? Sa, sa may McKinley. Ah, dulas. Ayan, oh. Dami nating karga. Ayan, oh. Nagdudumi pa tayo dito. <laughs> Sorry po. Ayan, loaded na tayo, guys. For the for today's video. No, loaded tayo. Loaded tayo sa used oil. Ingat sa atin lahat. Shit, tama tayo kasi di natin alam palabas dito. Baka maligaw-ligaw tayo. Yun, ayun. Diretso. Thank you, Lord. Ah, my God. Kawawa na naman si Honda Click. Magpapasaan na naman mula hanggang ano, ano ba yun? Mula Taguig hanggang Tondo. Kaya mo yan, Clicky. Kaki na yan ang bigat sa'yo. Sanay ka na doon eh. Sana all. Sana all, sanay. No signboard. Let's go! For the D-work. It's time. Traffic. Dito, walang traffic. Pauwi tayo ng Tondo. Uy, platan si Prop. Kala ko hindi na platan. Tulak sana natin eh. Plat eh. Hindi pwede tulak. Patay, layo pa ng ano dito. Vulcanizing. Kawawa naman yun si Paps. Mainit pa. At ano, oh. Sa hindi nakakaalam, no, ang sasakyan natin is Honda Click one fifty. Ang karga niya is ano, anim na galon. Ah, ano? O, anim to pitong galon. Pero sa ngayon, lima lang. Limang galon na puno sa mantika to ha. Puno ng used cooking oil. Ganun katibay ang Honda. Sana all Honda. Matibay, parang relasyon. <laughs> Yehey!
Op! Yeah! Ayan, pumreno tayo, malayo pa lang kasi bigat ng karga natin. Itutulak pa rin tayo eh. Kahit pumreno ka na, tinutulak ka pa rin ng use oil kasi para ano siya eh, liquid, tub, parang tubig. Pag pinainom mo siya bigla, itutulak ka niya. Ganun yun, kabigat. Kaya sana, sana huwag bumigay yung bracket natin sa likod. Sik lang malakas. Di nakakaalam, ang bracket natin sa likod is sik. Kinakargahan natin ng apat na galon, tatlong galon. Minsan nga lima eh. Ganun katibay. Sana naman, sik. <laughs> Ano naman tayo, honest, honest customer tayo kay Sik eh. Tagal na tayong customer ni Sik. Sik Moto Supply. Matatagpuan sa tenth Avenue, Caloocan. Bisitahin nyo lang po yan dyan. Mas mga mura yung top box dyan. Top box, bracket, yan. Linawin ko lang, no. Hindi ako sponsor ni spon, ah, hindi ako endorser ni Sik Supply. Pinaano ko lang sa inyo na ganun katibay si si ano, Sik. Bracket, ah, helmet, tibay. May helmet ako sa kanya, nagtagal din ng almost six years. Hanggang nasira na lang. Ganun katibay. Ano, ah, pasensya na kayo pag naputol yung video natin kasi maglulubat na yung cellphone natin. Ewan ng GoPro. Sheesh, init. Ayan na nga, no. Kasi ninakaw yung grip height natin dito. Hmm, kasi ano yun eh, yung suporta sa dulas dito. Wala na tayong suporta sa dulas kasi ninakaw. Oy, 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 oy. Nako, nako, nako.
Oy, huwag ka magmadali ha. Mabigat karga ko. <laughs> Huwag mo akong businahan. Alam mo naman mabigat karga ko eh. Easy lang. Kakarating din tayo. Chillax. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Ah, ah. Saan ba tayo? Dan Roxas Boulevard? Oh, Roxas Boulevard na tayo. Oh, Roxas Boulevard tayo. Villamor Airbase. Papuntang Pasay. Uy! Uy! Talaga si taxi oh. Ayaw pagbigyan ah. Ano tayo? Tayo diretso. Wala naman traffic eh. Yati! Oy! For the ten years! Kasi dito nakadaan uli. Tagal na akong hindi nakadaan dito. ten years! Ayan uli. Yuhuu! Oh, bilis. Sikli kaya naman ito mapagsabayan kahit may karga. Ano ba kayo? Oh, oh. Pero wag. Pre, for safety na tayo. For the safety. Mabigat karga natin. But easy turn. Easy, easy. Ah, kanina no, yung pag-pick up natin sa used cooking oil, di ko na pinakita sa inyo kasi hassle yung ano, ah, pagsalin mula sa lata, transfer to galon. Ngayon, may imbudo naman kaming malaki. Ang problema, malakas ang hangin, tumatalsik. Kaya di ko na binidyohan, baka matalsikan pa yung camera natin. Saka ano, di tayo nagtagal. Oh, solid lane, double solid lane.
Yan ang tinatawag na double solid lane. Bawal mag swerving. Kaya sa lahat ng motorista, tandaan nyo yan ha. Solid lane is bawal. Broken lane, pwede. Opya! Pasaway talaga to si Manong oh. Over the cut. Ay, nako Manong ka. Manong driver. Hatik sakat. Up, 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 up. Uy, traffic pa oh. Sheesh. Yun lang. Mabigat na yung karga. Napasok pa sa traffic tayo. Dapat sa kabila tayo dumaan. Sheesh. Uy, ako. Smoke to ah. Smoke lang nga, sabi ko eh. Smoke ng Magallanes Flyover. Papatingin pa si kuya sa atin oh. Has. Ingat kayo sa smoke. Kahit papasado yata yung ano nyo dyan, ibabagsak pa rin eh. Ay nako, buhay. Nga, nga. Pasok pa tayo sa traffic.